Hi guys! Ayan si Otot. Lagay mo muna yan sa taas, Tot. Sa ibabaw niyan. Sa ibabaw niyan muna. Hindi, sa ibabaw dun. Kuha ka ng tali. Okay, o basi-basi tami ka, ikabil mo dyan eh, hindi ko dyan eh. Pulipol mo. Sa ibabaw, kunin mo. Ma!
Paano pag isakbit?
Ikata na ah. Sige, sabit mo lang.
Pagkulan tayo respect na.
Ha? Tukulom niyo tinga na ah. Tuk tinga, tinga. Tinga um. Yan. Yung pa, kuha ka pa. Ganyan gawin mo, sabit mo. Tapos dun sa taas, kuha ka rin. Tapos dito, Tot, oh. Ako na nga. Dito. Para makakain sila. Tinga, oh. Ah, gustong gusto nila, oh. Ito pa, Tot. Ba't meron pa pala dito, ano? Tot, isa pa dito, no? Tali. Tali ko pala sana dito, eh. Doon, maglagay ka doon, oh. Sige. Diyan. Tukulam. Dito, dito, Tot, oh. Tot, tot, dito. Tukulam. Isaksal mo pa, ah. Salsal mo pa, eh. Sakang tukulam. Ah, hun. Eh, pasok mo dito, pasok mo dito. Pasok mo. Yan. Ganyan. Hindi. Makakain sila. Dito sa bakod din. Para hindi sila mag-away-away. Me! Sibas ito. Akin na isa. Akin na isa. Akin na isa. Pakainin natin tong isa.
Dun sa loob nito kuya.
Hmm, me.
Kuya?
Hindi, dito, dito, dito. Diyan, oh, sa may bakod na yun, oh. Pakainin natin to. Oh. Oo. Dami silang pagkain, mga ka-farming. Update sa mga kambing natin, yan. Ito, mga bagong bili ko to. Kasi nawala na yung mga kambing natin na iba. Ngayon, may bago na. Ah, kaya tayo nagtatrabaho. Yan po. Pinagsinasинam ko, ma. Guys na yan. Ah, mga kambing natin. Kambing natin. Ay, hindi pala kambing. Ay, mga kambing natin. Ano nga eh.
Mga kambing natin, ah. Bukbuk mo dyan, may isan. Yung isang sako na. Tapos lagyan mo dito, oh. Lagyan mo muna dito sa isa to. Yan, mga ka-farming, kain-kain sila.
Nagsubli ka na mo ulit ako sa Gila twenty.
Hmm. Kaya tayo papayos natin, paayos na lang natin cellphone mo, no? No?
Doon ako na lang magbabasa.
Saan? One.
Basa ko dun. Ang na.
One, practice ka. Sige, bagan kami lang.
Inisbong di sa ko.
Isulsul mo nga na lang. No magmag na kayo, Jag. Nagala kayo, ti kasta. Oray, lima nga per. Ah, jay pa ini utot na ibagbak kanyo kang kanan na di ni. Ah, jay kayo.
Ungko?